Magandang araw mga ka-followers, subscribers, at mga viewers ng Alyas Botog Channel. Uh, uh, ang membro po ng Alyas Botog ay nagpupugay sa inyo ng magandang araw at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan, lalo na sa aming mga followers. Sa dami ninyo, hindi ko po masabing isa-isa. Basta shout out na lang po sa inyo. Meron po kaming uh, bagong tuklas na piso na ba- bago. Uh, makintab siya, nineteen ninety-nine. nineteen ninety-nine. Ito po siya. Oh, yan. Pero bago lahat, shout out muna kay Carmi Kapili, kay Anjay Ferrer, Ray Manakada, John Ray Sulse, Mirna Pascual, J P ng Tagaytay, Josuara Wari, Jocelyn Clarin, Gloria Verano, Shayaris Morales at si Eleonor Dulay. Shout out, shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa suporta ng uh, sa suporta sa Alyas Botog Channel. Mabuhay po kayo. Ito po, ituloy namin yung uh, ibinablog namin na bagong nineteen ninety-nine. Almost uncirculated. Sino po ang nangangalan nito mga collectors? Pamigay po namin to. Sino po may kailangan? O followers, subscribers, pwede po. Sagutin nyo lang yung ano, yung shipping fee. Padala namin sa inyo. Uh, i-text ang inyong pangalan, uh, address at saka yung C P number para doon namin ipadala. Kung collector kayo, gusto nyo ito, bagong-bago po, nineteen ninety-nine na one peso B S P coin. Salamat po ulit sa mga followers namin ng Alyas Botog. Sana po suportahan pa ninyo para mapalinisan natin yung coke na aming na-vlog. Hintayin na lang po natin yung uh, report ng brigada tungkol po dito. Kasi po sabi nila nung Lunes, punta sila ng uh, Coke, sa planta at sa F D A Tuguegarao. Pero hanggang ngayon wala pa silang tawag po sa amin. Hinihintay nga po namin. Uh, muli, salamat po sa inyo. Suportahan po natin ang Alyas Botog Turayong at si Prince C. Kasama ko yan sa nag-vlog dito. Siya po ang aking videographer. At muli, salamat po. Suportahan lang po natin para matapos na po itong problema natin. Salamat po. Mabuhay kayong lahat, mga subscriber.